Bungalow. Yan. Matibay yan kasi anim na, anim na yung ano eh. Anim na yung bakal niya eh. Kanya yata ito, may ambisyon yatang pwedeng lagyan ng ano, pwedeng lagyan ng uh, second floor. D S W D, pabahay. Bahayanihan. Ayan, bahayanihan.
Ayan, practice lang tayo ng practice.
Yan ang mga master, tawag dito, steelman.
Kasi yung huling welding eh, yung sa ano, sa terrace eh.
Yan mga yan.
Yung stainless, eh, medyo matagal na.
Master Steelman.
May isang taon na yatang mahigit. Kaya practice tayo ngayon dito.
Yung isa doon ang matindi. Yun. Yan yung ginagawa niya.
Kulungan naman ng baboy.
Bangko. Yan yung bangko. Alam niyo ba yung bangko ng bahay? Yan. Puro deposit ang ilalagay dyan. Walang withdrawal.
So, stainless, one half.
<laughs> Yan ang bangko ng bahay.
Ah, parehas din pala.
Pag nagpagawa ka ng bahay, kailangan mayroong bangko.
One half din pala ginagamit ko rito.
Ba oh.
Dito sa kulungan ng baboy.
Basta yung bangko walang deposit ha. Puro bangko yan.
Problema ng marami.
Wala, walang withdrawal. Puro deposit. Ayan.
Tapos,
Aywa kung ano lalim yan.
maano, maano sa oras.
two meter by three meter ba yan?
Hindi yung uh, dalawang oras lang,
two meter by one fifty by three meter ba?
isang oras,
one fifty by two meter by three.
hindi ako nakakapagsimula.
Oh, matindi yung three ah. Malalim yun.
Mga luluto na
Oh.
Hindi makapagsagad ng trabaho na sa oras.
Yan. Puro deposit ang ilalagay dyan. Bangko yan eh, bangko. Puro deposit. Walang withdrawal. Bawal kasi rito yung ano eh, bangko na may, ano eh, may withdrawal.
Kasi meron pang manok.
Puro deposit.
Kamay ka na.
Um, practice lang. Hindi na yung medyo nagpa-practice ng konti.
Ano ito, ambisyon yata. Pwedeng lagyan ng second floor.
Para hindi naninibago.
Kaya malalaki yung bakal. twelve, puro twelve millimeter.
May konti naman diferensya. Siyempre, hindi naman lagi-lagi nagwe-welding.
Okay.
Hindi. Merong mabilis ang hatak, merong mabagal, lalo't manipis itong ginagamit kong P B, ah, tubo.
At uh, ako na may pupunta ron sa akin laruan. May laruan din ako dito eh. Iwanan ko na sila riyan. Ako'y maglalaro naman doon.
Kaya
May laruan din ako dito.
<clears throat> pagka <clears throat> napabagal ang iyong hila, ay butas.
Sila may ginagawa ng bangko na puro deposit, walang withdrawal.
Na kung maaari, ay sana huwag mangyaring ganon.
Ako meron din dito. Bombero naman nagsusunog. Nagsusunog ng bakal. Daan muna dito sa Manukan. Nung oras na alas nuwebe na ako magsisimula. Alas nuwebe pasado na eh. Daan muna dito sa Manukan. Yan. Kaya mga tahimik yung mga mga tahimik yung mga manok ah. Ano? Oh, yan oh. Mga busog eh. Mga tahimik sila eh. Oh. Hindi na mapaglabanan yung, mang, yung mangga. Oh. Kung yung mga yan yung mga gutom at uh, dumating ako rito, nandito na yan sa gilid na ito. Gilid na ito. Andyan yan. Ay ngayon hindi na eh. Oh, mga mga nakatambay na lang. Oh. Ayan. Ibig sabihin mga busog yan. Kasi kung mga gutom yan, dyan sa gilid ng net na yan, nakahilira sila dyan. Oh, ayan sila. Hindi na mapag ano yan. Mangga. Siguro mamaya-maya nila kakainin yung mangga na yan. Pagka sila mga gutom na. Ayun oh, mga naka mga nakahiga na yung naroon ayun oh. Ayun oh. Mga nakahiga na ron. Oh. Punta na ako rito sa aking laruan. May laruan ako rito eh. Maya maya na uli. Nung ikinakabit ko yung apat na main na poste, apat yung bawat kwadrado. Dapat pala ito, naisabay ko na rin.
Bali, ang pahabol na poste yung sa gitnang yun, yun. Yan. Saka yun. Yan. Dapat dito meron pa rin. Dapat pala pinagsabay-sabay ko na noon. Ito kasi, naisip ko, kung lalagyan ko rito ng spiral dito, wala siyang kakapitan yung spiral, kaya kailangan dito. Kailangan dito meron kang diretso ron. Doon sa may kahoy na yun, nakatutok din doon. Ang mangyayari parang gaya din yan. May pinakaabang siya para medyo matatag. Yan ang gagawin ko ngayon. Tapos, pag na-tayo ko ng poste, ang mangyayari, ganito. Yan. Dito, dito kakapit. Ito. Dito kakapit yung yung one half na tubo. Yan ngayon ang gagawin ko. Pahabol na lang, pahabol ika nga. Kasi nung pan, ba't ako wala ka ako dapat, pero mayroong po poste rito. Total, mayroon pa namang mga tubo. Yan, mayroon pa dong isang tubo pa yun. Kasi yung isang buong ngayon gagamitin dun sa ano, dun sa itaas. Sa kusina. Yun. Kakasya yung isang yun, yun, yun. Dito. Kaya ito ngayon ang bakbakin ko. Additional na poste, ika nga. Wala eh, akala ko matatag kasi yung apat na poste na yun eh. Yung pala, yun yung kakapitan ng trusses. Kulang. Walang puwersa. Kaya nag-additional na lang dyan. At dyan. Saka doon. Yun, yun, yun. Kaya medyo matatag ngayon yung trusses niya. Yan ngayon. Kaya uumpisan ko na ito. Magbakbak dito. O, yan na. Ilagay ko na yung pinaka niya. Tawag dyan, parang hamba na yan eh. Oh. Parang hamba na eh. Oh. Kaso itong ano, may, may aberya. Itong uh, ginawa kong pinto, pilipit. So, pwede na ngayon ako maglagay dito ng ano. Dito. Pwede na ako maglagay dito ngayon ng grills papunta ron. Medyo matibay na ngayon.
Parang ano, parang kukulangin yung tubo ko na one half. Kaya ang ginawa ko, dinivide ko muna sa ano, kada span eh, anim na piraso. Ah. Tapos dito sa last na ito,
Ayan.
bali
Yung mga gumagawa doon sa ano, sa baba.
Anim yata yan. Anim o walo.
Ako gumagawa dito sa baba, sila gumagawa sa itaas. Ngayon silang bumaba. Ang masarap, ang masarap lang dito, mayroon ditong ano,
Agua de pataran daw.
pampagising ng dugo. Ayan oh. <laughs> Ayan yung mga gumagawa doon, nagagawa ng biga. Oh. Ito ngayon yung nilalaro ko, yan. Oh. Unahan ko na sila. Oh. Unahan ko na sila.
Ay, Uncle, paano yung ano, yung Molflex? Ako na lang maglagay. Oh.
Oh. Dapat kasi naisabay pala yun. Problema yung ano, yung pinto ng ano. Pilipit yung gawa ko, pilipit yung pinto.
Laki tong swimming pool.
<laughs> Sampung baboy daw maliligo dyan. Sampung baboy ang maliligo dyan. Paano kaya mariremedyohan tong pinto na ito? Pilipit eh. Oh. Ayun, kung anong remedyo dun. Malambot eh. Oh.
Hindi mo nalagyan ng ano yan? Silmatic?
Ano yun?
Hindi mo nalagyan?
Yung?
Silmatic?
Ito? Hindi na. Ipa, ipa ilalagay dyan, ipa.
Hindi, dito.